Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Alas sais ng umaga. Uh, bababa na ako para makapagluto at saka maglalaba ako. May nauna sa akin sa baba. Ayan oh. Sarap ng kalagayan. Ayan ba? Sarap-sarap ng kalagayan na una. Alam niyo, mabuti rin kasi hindi niya pinakikialaman yung Christmas tree. Di na siya nakikialam pati yung nandiyan sa lamisa na pagkain. Di na siya nakikialam. Bait-bait ng baby namin. Ay, ang bait-bait ng baby namin. Ang bait-bait ng baby ko. Jesus, nagpapakamot yan. Nagpapakamot yan. Mm. Ayan. Ito, oh, meron kami dito yung chicken breast na konti. Ihahalo ko to sa binabad ni Rhea para madagdagan kasi konti lang yung ano ni Rhea. Hinalo ko. Nilabas ko na yung isang tasa kasi magkakape ako. Bala ko bumili ng pandesal sa labasan. Nahugasan ko yung chicken breast at saka ilalagay ko dito. Isasama ko dito. Ayan yung binabad ko ni Rhea.
Tapos hiwain ko siya ng hiwain ko siya ng ano, pakwadrado. Mamaya mamimili ako ng pangluto para sa Pasko. Ano lang siguro, manok at saka karne ng baboy. Yun lang ang bibilhin ko. Kasi yung mga anak, pagdating nila, bibili din sila kasi may kanya-kanya silang putahe na lulutuin. Ngayon po ay magluluto tayo. Maglalaga tayo nitong pagkain ng aso. Hugasan ko lang to. Ayan. Ito, ganun. Malambot pa siya. Madali lang siya hiwain. Snow! Maliliit lang hiwa. Yung ano din namin alaga doon. Si Jairo kasi kinuha ng may-ari. Umabot din siya sa amin ng eleven months. Saka kinuha. Kasi diba sa mga di pa nakakaalam, yan si Jairo. Anak talaga siya ni Mami Snow. Tapos nabili sa amin. Ngayon, pag umaalis yung babae, pumupunta ng abroad kasi yun ang trabaho niya. Iniiwan sa amin. Hindi ko alam kung anong ano niya, trabaho kasi pag pumupunta siya sa abroad, business trip daw. Di naman ganun ka tagal. Pero ngayon inabot ng ano, eleven months bago kinuha si Jairo. Tapos, yung dalawa, si Cream O at saka si Oreo. Walang halo sa dog food. Ito yung ihahalo namin.
Laga lang naman to. Ihalo ko yung natirang manok kahapon. Pero huhugasan ko yung manok para wala siyang lasa. Ayan, ganito lang siya kalalaki. Oh. Ito yung natira sa barbecue kahapon. Huhugasan ko siya para walang lasa. Bawal kasi sa kanila yung ano yun, malasa kasi magiging mapili sila. Tsaka madali sila magkasakit ng sa kidney pag yung maalat. Yung kadalasan ang sakit nila. Banlawan ko lang to. Tapos hugasan yung laman. Ayan. Tinanggal natin yung mga bawang. Mapili kasi sa pagkain ngayon yung dalawang aso namin doon. Pati si Mami Isno siguro dahil sa nagkahiwa-hiwalay sila. Dahil hanggang ngayon nga nandito pa si Mami Isno. Kaya, mm, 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 hindi yan sa'yo. Oh, doon ikaw. Dali na. Down na. Di ba mabait sila? Eto, nahugasan na to. Ilalagay na lang natin. Kasi nahugasan na to. Tapos ito tubig lang. Ulam nila ito hanggang mamayang hapon. Ang kain naman nila umaga at hapon lang. Ayan. Ayan na yung binabad ko kanina. Si Rhea ang nagluto. Kasi recipe niya yan eh. Ayan, medyo madilim lang. Tapos yung sa man ay sa aso namin. Meron na siyang naprito, ayan. Ito yung recipe na ano, pinaka-expert niya. Madalang lang naman ito magluto si Rhea, siguro sa isang taon mga tatlong beses.
Matangkad ka na talaga sa akin, be.
Malamang.
Dati kala ko may takong ka lang. Kasi pag nag-video ako, nakaganon na talaga yung kamay ko, oh. Patikim nga. Ang init. Pero lasang-lasa yung ano niya, seasoning. Masarap siya. Ako ang taga-tikim ngayon. Medyo maanghang siya. Ito yung aming alaga. Nakikimarites siya.